Paging at the beat. Emergency. <laughs> Emergency. Sa Idol G B mga boy.
Wala eh.
Ang pinakagwapo sa team Katapang. Oh. Shout out naman dyan.
Wash out, cash out. Sa dito na yan sa sa Super Race.
Sa <laughs> Scatter boy.
Squatter, squatter.
Squatter.
Water.
<laughs> Shout out mo naman ako dyan.
Cash out. Ah, G B, G B, G B Kais.
G B S. G B S.
Ngay, grabe yung sangay. <laughs>
G B S.
At ngayon mga boy, nandini si G B Tapang, ang pinaka-idol natin. Paging at the beat. Emergency. <laughs> Emergency. Nandini si Idol G B mga boy.
Wala eh.
Ang pinakagwapo sa team Katapang. Gerne. Oh. Shout out naman dyan.
Wash out, cash out. Sa dito na yan sa sa Super Race.
Sa <laughs> Scatter boy.
Squatter, squatter.
Squatter.
Water.
Ayan. Idol na idol natin to. Mala malakas uminom. Magaling sumayaw.
Lahat malakas.
Wala.
Malakas din sa babae. Ay!
Wala, wala na tayo dyan.
<laughs> Par. Okay ka lang, par.
Par, wala na tayo dyan.
Ba't gabi, par? Nawala ka gabi, par?
Ang ban.
Ah.
Ban ba?
So, eh.
May chicks.
May chicks pala ari kagabi. <laughs> Di, mali siya dahil pagod siya kagabi, mga boy.
Ingon, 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 ingon pagod gabi ba?
Kasama kami kagabi. Ayan.
Na yung mga gagawin sa una, magtuggoy kanding ba?
Malakas din nito sa mga chicks. Idol, uwi na kami ngayon.
Idol. Huwag kayo uwi.
Kita-kita na lang sa susunod, di ba?
Unsa na yung tiro eh?
Huwag kayo uwi.
Mamiss ka namin, Idol. Idol G B Tapang, napakalakas rin.
Gusto ni.
<laughs> Shout out mo naman ako dyan.
Cash out. Ah, G B, G B, G B Kais.
G B S. G B S.
Ngay, grabe yung sangay. <laughs>
G B S.
Shout out G B Kais. Magbayad ba ta, Idol?
Di, may ngawan mi ni Madul, kaya uli na magod ni.
Ay, Idol.
Uwi na kami ngayon, kami dalawa ni Idol Tian.
Huwag kayo umuli.
Mamimiss ka namin, Idol T V Tapang. Uy, ano ba yan?
Sino miss?
Aboy.
Ano, muli na mo?
Ha?
Muli na na.
Uli namin kay... Siyempre, may duty pa kami. At ikaw naman, wala ka namang duty. Nandini ka lang naman eh. <laughs>
Sige kayo. Hindi na kadlawon.
Inin Ininta lang namin si Idol Boss B. Dahil,
Tulog pa man siguro.
Roy?
di, naliligo.
C R?
Naliligo na siya.
Ato silang lutsi daw.
Hmm.
Duman, duman, dulog.
Ba't ka nawala kagabi, Idol G B? Pag, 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 pagtingin namin sa ano, nasaan na si Idol G B na? Ba't nawala? Ay, tingne.
Hindi, doon.
<laughs> Ah? <laughs> Grabe, napakalakas sa rin tao na rin. Ang lakas sa mga chicks. Bigay naman dyan, isa. <laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang, biro-biro lang namin yan.
Ginasang amo. Amo!